So yung pag-uusapan naman natin sa video na to ay tungkol sa pagkakaroon ng balisawsaw o yung nakaka-experience ka ng madalas na pag-ihi na may kasamang burning sensation o pain, kadalasan sa daanan ng ihi o sa ating pantog. Pag-uusapan din natin sa video na to kung ano nga ba yung maaaring maging dahilan ng pagkakaroon ng balisawsaw at ang mga natural na paraan para gamutin ito. Ang balisawsaw ay commonly dahil sa urinary tract infections, kabilang ang infeksyon sa kidney, sa ureters, bladder at urethra. Ang mga karaniwang sintomas ito ay madalas na pag-ihi na may kasamang hapdi or sakit habang umiihi ka at pananakit ng bandang ibaba ng iyong tiyan. Siyempre, magandang magpa-check up sa doktor para ma-identify ang maaaring pinagmulan ng iyong balisawsaw at mabigyan ng appropriate na medication para sa kanilang kondisyon. Guys, oo nga pala, tapusin niyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag niyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. By the way, ako nga pala si Jasper. Hindi ako medical doctor, pero ako ay expert pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. Nabanggit natin kanina na mahalagang magpa-check up para malaman mo kung bakit nga ba nagkakaroon ka ng balisawsaw o bakit nga ba binabalisawsaw ka. Although unang-una o common talaga ang urinary tract infections. Ang urinary tract infection ay isang bacterial infection at ang pagkakaroon ng excessive na bakterya sa alinmang parte ng ating urinary tract ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng balisawsaw. Para malaman kung ikaw ay may urinary tract infection, syempre, mainam na magpakonsulta sa doktor para maresetahan ka ng tama. Dahil hindi rin naman basta-basta na nakakabili ng gamot sa botika, lalo na kung ito ay antibiotic. Kailangan kasi ng reseta bago ka makabili nito. Dahil sa dami ng klase ng antibiotics, huwag niyong pilitin yung pharmacist na bigyan kayo o ipahula sa kanila kung anong sakit yung meron kayo. Siyempre, kailangan ng proper diagnosis ng isang doktor. Pero aside sa UTI, maaari rin kasi maka-experience ka ng pagkabalisawsaw dahil sa pangalawang dahilan ay maaaring dahil sa sexually transmitted infections or STIs. Ang mga impeksyon gaya ng gonorrhea, ng chlamydia at herpes ay maaring magdulot ng balisawsaw. Pangatlo, dahil sa iritasyon o trauma sa uretra o daanan ng ihi. Maaring magdulot ng balisawsaw ang mga kondisyon tulad ng pagkakaroon ng trauma mula sa masyadong masikip na damit o pwede rin naman mula sa catheter use. Pang-apat, pwedeng dahil ikaw ay merong kidney stones. Ang mga bato sa kidneys ay maaaring magdulot ng pananakit rin ng ating pantog o ng magdulot ng pananakit din habang tayo ay umiihi.
Panglima, dahil sa prostatitis, ito ay para sa mga kalalakihan naman. Ang pamamaga ng prostate gland ay maaari rin magdulot ng balisawsaw. Pang-anim, sa kababaihan naman, vaginitis. So, ang impeksyon o pamamaga ng vaginal area ay maaaring magdulot rin ng balisawsaw. Pangpito, dahil sa chemical irritants, dahil ang paggamit ng mga produkto tulad ng sabon, vaginal sprays o contraceptive gels ay maaaring magdulot ng iritasyon sa ating urethra. Pangwalo, dahil sa interstitial cystitis. Ito ay isang chronic bladder condition na nagdudulot ng pananakit at pressure sa ating bladder area. Pangsyam na dahilan, dahil sa certain medications, ang ilang mga gamot, lalo na yung mga chemotherapeutic drugs, ay maaaring magdulot ng balisawsaw bilang side effect nito. At pangsampu ay maaaring dahil na meron kang diabetes. Maaaring magdulot kasi siya ng balisawsaw, lalo na kapag mataas yung level ng asukal sa iyong dugo na nagre-resulta ng frequent urination. So once naihi ka ng ihi, eventually, mas sasakit kasi yung daanan ng ihi mo o gano'n na rin yung iyong pantog. So maraming mga sakit ang maaaring pagmulan ng pagkakaroon ng balisawsaw. So hindi porket nakakaranas ka ng balisawsaw ay antibiotic agad. Dahil iba-iba yung gamutan depende sa kung anumang kondisyon yung meron ka. Kaya again, proper diagnosis yung kailangan muna bago ka maresetahan ng tama ng isang doktor. Para sa temporary relief naman ng inyong balisawsaw, pwede namang gumamit ng natural na paraan para makatulong na mabawasan yung sakit habang ikaw ay umiihi. So ano nga ba yung mga natural na paraan na yon? So unang-una na dyan ang pag-inom ng maraming tubig. Ang tubig ay tumutulong upang ma-flush out ang bakterya sa ating urinary tract. So ugaliin nating uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw. Pangalawa, ang pag-inom ng cranberry juice. Dahil may mga studies na nagpapakita na ang cranberry juice ay may compounds na pumipigil sa pagdikit ng bakterya sa walls ng ating urinary tract. So mas maganda kung unsweetened cranberry juice upang mas maging effective to. Pangatlo, ang pag-take ng probiotics. Dahil ang probiotics ay tumutulong sa pagpaparami ng good bacteria sa ating katawan na nakakatulong labanan ang mga infeksyon. So, saan natin makakuha yung probiotics na to? So, maaari natin makuha yung probiotics sa yogurt at fermented foods tulad ng kimchi. Sa Yakult, meron ding probiotic at marami pang iba. Pang-apat, ang pag-inom ng herbal teas tulad ng green tea at ng chamomile tea. Dahil ang mga ito ay may natural anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pag-alis ng sintomas ng balisawsaw. Panglima, ang pagnguya o pagkain ng bawang. Dahil ang bawang ay kilala sa kanyang antibacterial properties. Pwede itong kainin ng hilaw o gawing supplement upang makatulong labanan ang UTI. Pang-anim, ang apple cider vinegar.
Kasi meron itong acetic acid na tumutulong sa pagpatay ng bakterya. So maaaring ihalo ang apple cider vinegar sa tubig at inumin, mga 2 tablespoon sa isang baso ng tubig. Ngunit tandaan na huwag sobrahan ang paglagay nito dahil acidic ang nature nito na maaaring di maganda sa taong acidic o may GERD. Pangpito, ang pag-iwas sa mga pagkaing nagpapalala ng sintomas tulad ng caffeine, ng alcohol, ng spicy foods at mga artificial sweeteners. Dahil ang mga ito ay maaaring mag-irritate sa bladder at magpalala ng iyong kondisyon. Para sa ibang mga tips naman, so para sa mag-partner dyan, ugaliin ang pag-ihi pagkatapos ng pakikipagtalik para ma-flush out ang bakterya. And then, huwag tiisin yung pag-ihi. So, umihi agad kapag nararamdaman mo na yung urge na naiihi ka na. And of course, panatilihing malinis ang genital area, lalo na pagkatapos umihi o pagkatapos dumumi. So, ayun lamang po. Kung nagustuhan ninyo ang video na to, huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-share nyo rin itong video na to para makatulong din sa iba. So, salamat sa panonood at alagaan nating mabuti ang ating kalusugan. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug and health information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!